Duwag naman yun eh, duwag.
Duwag ka daw, MJ. Duwag ka daw. Kung matapang ka, MJ, punta ka dito.
Naglabas po ng saloobin ang mga small content creator o small yung mga vlogger po na nagba-vlog po kay Diwata. Naglabas po sila ng kanilang saloobin hinggil po sa sinabi ni MJ na ginagatasan lang nila si Diwata. So narito po ang kanilang sagot, kanilang saloobin sa sinabi po ni MJ. Panoorin po natin. Ito po. Ito po.
RTV, ano po yung comment mo doon sa sinasabi ni
So, ayan po yung
Na, kain tayo ng
Makagago?
mga vlogger na yan.
paresan, punta na lang si MG dito.
Yan po yung binanggit ni MJ, ni Sir MJ,
Ano, no?
Punta na lang si MG dito.
si RTV.
O, MJ, punta na dito. Pakain ka, MJ.
Ayan po.
Pakain ka sa aming mga vlogger, oh.
May kilo money dito.
Uy, bumanat na siya.
So, yan po yung kanilang hamon.
Sinabi na yan, punta ka dito.
Pinapapunta nila si MJ doon sa paresan ni Diwata.
Punta ka dito, MJ. Libre mo kami dito lahat, oh. Kasi wala pa kaming kita.
Libre ka paresan.
Punta ka dito, oh.
Oh, sabi niya, punta ka na dito.
So, yun na nga po.
Duwag naman yun eh, duwag.
Duwag ka daw, MJ. Duwag ka daw.
Yan.
Kung matapang ka, MJ, punta ka dito at maglabas ka ng panggatas mo sa amin.
So, yan po ang kanilang reaction.
Ilongga.
Tulad lang din po natin na mga small content creator na real talk din ito, no, na umaasa rin po talagang kumita sa pagbablog.
Mamigay ka ng panggatas, MJ. MJ Makagago. No? Hinahamon ka ng mga vlogger dito.
Eh, lahat naman talaga tayo. Kung ano yung viral o trending, sinasabayan po natin. So, ganyan po. Yan na po yung real talk po yan. Kahit sino po, kahit ngayon mga kilalang tao, Alex Gonzaga, Rendon Labrador, Kiefer, o, diba? Pumunta pa nga sila doon kay Diwata. So, kaya rin po, yung mga small content creator, ay hindi rin po talaga natin masisisi. Kasi ang mahalaga doon, walang natatapakan na tao, legal naman yung trabaho ginagawa. So, yun po. So, siguro nasa taong bayan na lang kung panoorin ba nila yung ginagawa nilang vlog o hindi. Yun lang. So, ito naman yan ay tulungan na lang. Natutulungan si Diwata at natutulungan din ni Diwata yung mga vlogger. So, yun lamang po. Marami pong salamat.